Sir Jolly, ilang years po ako dapat maging member ng Pag-IBIG bago ako makapag-avail ng housing loan?
Isa sa mga eligibility requirements ng Pag-IBIG Fund, dapat twenty-four months uh, member ka sa fund para ikaw ay makapag-avail ng uh, housing loan. Pero kung hindi ka pa member, uh, you just have to pay twenty-four months at ang minimum contribution is four hundred. So that is uh, twenty-four months times four hundred or nine thousand six hundred. Pwede mong bayaran yon in lump sum. Pero halimbawa naman, ikaw ay dating nag-work uh, at nagbayad ng uh, monthly contribution pero hindi umabot ng uh, twenty-four months, say eighteen months. So kailangan mo lang bayaran yung uh, six months. Uh, meron din naman na nakapagbayad ng more than twenty-four months pero uh, na-stop lang nang sila ay tumigil sa trabaho, yung iba dahil nag-abroad. So ang kailangan mo lang gawin is you have to pay one month to activate your membership uh, para ikaw ay maging eligible to have a housing loan.